Jimmy. Titikman ko kung kaiba sa mga lasa ng mga tahong nabibili ko. Ito po, titikman ko po. Ang sarap, Tatay Jimmy. Tatay Jimmy, maraming salamat dito sa libreng taho at sana lagi kang sumikat at masama ka sa Batang Quiapo. O, di ba, Coco Martin? Napakabait po ni Tatay Jimmy. May libreng taho. Salamat, Tatay Jimmy.
Salamat po, salamat.
Thank you. Okay.
So, yung mga
Ito, baby, baka gusto mo bawal Ito.
kasama nyo po, baka gusto po nila ng taho, yung mga kasama nyo.
Oh!
Thank you, thank you.